Magandang araw mga ka-FlipTop! Wow, nasa gitna na tayo ng twenty twenty-four! At talaga namang napakaganda ng taon na ito para sa FlipTop. Sobrang daming nangyari sa loob ng anim na buwan at marami pa tayong dapat abangan. Bago tayo magpatuloy, samahan niyo muna ako sa pag-recap ng mga naganap noong nakaraang anim na buwan. Tara, let's get it on! Simulan natin sa isang espesyal na gabi noong ikataka ng Pebrero. Sa ikatlong pagkakataon, ipinagdiwang ng liga ang kanilang anibersaryo sa isang pribadong club sa Ortigas. Puno ng saya ang gabi kasama ang staff, mga M C at malalapit na kaibigan. Walang sawang kainan, inuman at hip-hop music hanggang madaling araw. At syempre, hindi mawawala ang isang masiglang freestyle session sa dulo ng gabi. Pagkatapos ng engrandeng selebrasyon, nagtuloy-tuloy ang kasiyahan sa Grain Assault thirteen na ginanap noong Pebrero seventeen sa Cebu at Davao. Katulad ng nakaraang taon, nagmistulang block party ang event, puno ng mga D J na tumutugtog ng dekalibreng hip-hop habang ang mga fans, M C at iba pang artists ay nagkaroon ng pagkakataong mag-interact. Bukod dito, nagkaroon din ng open mic session kung saan nagpakitang gilas ang mga veterano at mga baguhang M C sa kanilang mga pinakamalulupit na bara. Para sa mga hindi nakakaalam, ito ang ika fourteen na taon ng FlipTop. Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Ang twenty twenty-four rin ang taon ng pagbabalik ng One Minutes Luzon. Ang unang event ay ginanap noong Pebrero twenty-four, habang ang pangalawa naman ay noong ika-past ng Mayo. Ayon kay Anygma, magkakaroon pa ng pangatlong edisyon. Hindi rin nagpahuli ang Visayas Division sa kanilang unang one Minutes ngayong taon na ginanap noong Abril nineteen. Pinakita ng mga event na ito na maganda ang kinabukasan ng FlipTop. Maraming promising battle M Cs ang nagdebut at may mga underrated veterans na nagbalik. Sa mga malalaking battle events, nanguna ang Second Sight twelve na ginanap noong Marso twenty-three. Nasaksihan din ng mga Cebuano ang Gubat thirteen noong Abril twenty. Lahat ng battles na ito ay mapapanood na sa YouTube. Nagbalik din ang FlipTop sa Metro Manila para sa Zoning seventeen noong Hunyo one at Unibersikulo twelve noong Hunyo twenty-nine. Para sa mga hindi nakapanood ng live, abangan ang uploads. Siguradong sulit ang paghihintay. Sa mga napanood namin, mayroon ng potential Battle of the Year candidates, mga nakakagulat na moments, at mga breakthrough performances. Ang Isabuhay twenty twenty-four naman ay itinuturing ng mga fans bilang isa sa mga pinakamagandang tournament ng liga. Marami ang natuwa sa unpredictability ng mga laban at kung paano nag-level up ang bawat M C. Nasa Final Four na tayo at siguradong mas magiging exciting pa ito pag nagsimula na ang semis. Sino sa tingin nyo ang maghaharap sa finals? Sino ang bet nyo na manalo ng championship?
I-comment nyo lang sa baba. Sa ngayon, wala pang announcement tungkol sa susunod na FlipTop event, kaya make sure na i-follow ang official Facebook page ng Liga para laging updated. Muli, isang malaking pasasalamat sa lahat ng hardworking staff at M Cs na nagbigay sa atin ng quality content sa loob ng fourteen na taon. Abangan pa natin ang mga susunod na pasabog sa nalalabing anim na buwan ng twenty twenty-four. Siguradong mas marami pang sorpresa. Maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-FlipTop. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga latest na kaganapan sa FlipTop. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Peace out!